Mga kababayan, isang mainit na bakbakan na naman sa ibabaw ng lona. Ang ating pambato na si Weljon Mindoro kontra kay Dormedes Potes. Round isa pa lang, matindi na ang tensyon. Mabilis ang galawan ni Mindoro, gamit ang kanyang bilis at lakas para unahan si Potes. At eto na nga, isang malinis na kombinasyon. Bumagsak agad si Potes sa unang round. Gumulong sa sahig habang nagbibilang ang referee. Pero tumayo pa rin siya, pilit ipinagpatuloy ang laban. Subalit hindi doon nagtapos. Sa sumunod na mga minuto, muling sumabog ang kamao ni Mindoro. Isang matinding suntok ang muling dumapo, at pangalawang bagsak na ni Potes. Ramdam ang dagandong ng suntok, ngunit matapang siyang bumangon muli. Papasok ng round tatlo. Dito na kumpletong ipinakita ni Mindoro ang kanyang pagiging halimaw sa ring. Sunod-sunod na kombinasyon, kaliwa't kanan, walang pahinga. At sa huli, isang napakalinis na knockout punch ang tuluyang tumapos sa laban. Official result, third round knockout victory para kay Weljon Mindoro. At dahil dito, nananatiling malinis ang kanyang kartada, labinlimang panalo, walang talo. Undefeated record na talaga namang nakakapangilabot para sa mga susunod na makakaharap niya. Mga kababayan, malinaw, hindi basta-basta ang Pinoy warrior na ito. Si Weljon Mindoro ay patuloy na nagbubukas ng daan papunta sa mas malalaking laban at mas matitinding kalaban. Isang nakakamanghang tagumpay, isang knockout win, at isang proud moment para sa bansang Pilipinas.